Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang pasok natin sa listahan natin dito sa naganap na National Costume Competition dito sa Miss Grand? So yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Grand International National Costume tayo ngayon. So grabe, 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 grabe. Grabe ang nakita ng dalawang mata ko na bonggang-bonggang entablado ng Miss Grand International twenty twenty-five. Diyos ko, National Costume Competition pa lang to ha, pero yung lighting nila, <laughs> Diyos ko Lord, ang sakit na sa mata dahil panalo talaga. Diyos ko, pasabog yung patikim nilang boom. Ah, di ba? So, yun. So, gusto ko yung stage. Talagang hindi nagsisiksikan yung mga kandidata. Sabi nung friend ko, parang ang liit ng stage nila ngayon. Pero nagulat ako kasi talagang yung na, simula na yung show, ang laki pala ng stage nila. Parang half earth, ganon. Yung parang half world, ganon. So, ang bongga. Ang bongga ng effect, ang bongga ng sounds, ang bongga ng lightings nila. At higit sa lahat, yung lawak ng runway nila, nakakaloka. Talagang pwede talagang tumambling talaga yung mga candidates back and forth. Ganon. Kaya naman, ang masasabi ko sa Miss Grand, truly number one. So, yon. So, kamusta naman yung mga candidates? Siyempre, panalo sila sa kanyang mga, kanilang mga eksena, panalo sila sa kanilang mga ganap, at eto nga, grabe, talagang nawindang talaga ako sa mga pasabog. So, syempre, tinitignan ko sa national costume yung execution ng kandidata. Kahit simple lang yung Natcos niyan, kung ang execution niyan ay winner, talagang panalo yan. Kasi syempre, at the end of this story, performance level dapat talaga ang kandidata, maliban doon sa talagang kung hindi naman nila <laughs> kaya mag-perform, di ba? Kasi nga yung ibang candidates, ang lalaki ng mga kanilang national costume. So, sino-sino ba yung mga pumasok sa atin? Pagdating sa Asia, marami kang mapipili kung tutuusin eh. Kasi talagang very grand talaga yung kanilang mga pasabog. Pero ito ang aking top ten. So, para sa aking top ten, oh my gosh, nasa number ten spot ko ang pambato ng Japan. Yes, Japan. Gusto ko yung execution niya. Sobrang simple lang nung kanyang national costume. Pero the way kung paano siya tumambling-tumbling doon, ay winner. Talaga, tapos yung mga position niya talagang pak, oh, 'di ba? Talagang pinag-aralan bilang isang Indian, 'di ba? India. So yon, isang India na ano, na talagang masasabi ko dalang-dala niya at ang perfect ng performance niya at perfect ng kanyang mga posing. Kaya sabi ko ay number ten spot ko ang Japan. Siyempre na akin, hindi mawawala ang United Kingdom. Yes, United Kingdom, panalo din ang execution. Talaga naman, sabi ko grabe si United Kingdom ha, ang winner, winner, winner ng kanyang pa-French fry. At masasabi ko, ang saya, ang gandang panoorin doon sa live. Tapos alive na alive, syempre, ang pambato ng United Kingdom. Kaya para sa akin, number nine spot, United Kingdom. Para naman sa number eight spot, syempre, pasok sa listahan natin si Vietnam. Yes, I love yung execution ni Vietnam. Sobrang nasupresa ako yung binukang ganon, tapos umikot-ikot siyang ganon. Ay, winner. So sabi ko, ay talagang iba din ang eksena ni Vietnam. At masasabi ko, palaban dito sa competition ng Miss Grand. Yes, I love Vietnam. And then para naman sa number seven spot, syempre pasok sa listahan ko si Miss Venezuela. Yes, talaga naman buhay na buhay ang beauty queen ng pagiging powerhouse ng Venezuela. So sabi ko nga, ang ganda. So talagang na-attach, na-touch talaga ako doon kasi 'di ba talagang sa bundong to, ang tunay na powerhouse na unang-una ay Venezuela at U S A nga ta. <laughs> Oh, so yan. So kasi sa nakagisnan ko, sila talaga yung parang laging nananalo. Tapos ang tingin ko sa kanila parang mga Barbie. Tapos ito, yung kanyang Natcos, panalo. So, yon. At para naman sa number, number six spot ko, syempre pasok ang pambato ng ano, ng Philippines! Yes! I love Emma Tiglao. Gusto ko yung the way kung paano niya in-execute yung kanyang national costume. Syempre, bago to sa atin lahat. Kahit nga ako, sabi ko, nasurpresa ako. Pero in fairness, maganda ang national costume at talaga namang masasabi ko, sobrang bongga. Sayang lang talaga hindi niya napailaw yun ng bonggang-bongga doon sa mismong gitna. Pero kung nagawa niya yon ay Winner. So, yun. So, gusto ko. Gusto ko yung national costume ni Emma at talaga namang wala akong masabi. So, para sa akin, number six spots, Emma Tiglao from the Philippines! Yes! Talk sa listahan ko, ang national costume, syempre, ni Guatemala. Yes, Guatemala, grabe. Eksena kung eksena, panalo kung panalo talaga. Gusto ko rin yung kakaibang national costume niya kasi sobrang laki talaga ng sombrero niya at ang galing ng execution niya doon talaga. May pag ganun-ganun pa siya na may dalang gitara. Kaya sabi ko ay winner para sa akin ang Guatemala. And then, of course, hindi rin mawawala sa listahan natin ang pambato ng Egypt. <laughs> Yes! Wala man masyadong ginawa si Egypt, pero isa din siya sa mga masasabi kong sobrang ganda ng kanyang national costume at sobrang laki. So parang feeling ko ang bigat-bigat <laughs> nito at hirap dalhin ha. At masasabi ko, sobrang winner yung execution, panalo yung galawan. Oh my gosh, talagang naloloka ako sa kanya. And then, of course, para naman sa sumunod, ay syempre pasok sa listahan natin ang national costume ni Brazil! Yes! Brazil is the best. Yes! Ang ganda. Naloka ako. Lalo na yung binuksan niya talaga yung ano niya. Pak! Oh, sigawan lahat ng tao doon. Eh, paano naman kasi grabe naman yung pa-surprise talaga ni Brazil at maloloka ka talaga sa eksena niya. At winner na winner. Oo. So, yon. At hindi lang yan. Gusto ko rin ang national costume, siyempre, ni Laos. Yes! Grabe. Grabe talaga yung national costume ni Laos. Talagang masasabi ko, bongga, winner, yung execution, wow na wow. So, yan. At syempre, para sa last three ko. Aha. Syempre, pasok sa listahan ko ang national costume ni Czech Republic. Yes, I love the national costume of Czech Republic. Ang galing ng kanyang execution, lalo na yung mga motion niya doon sa harapan, talagang winner. Plus yung talagang tumalikod siya. Oh my gosh, napawaw talaga ako ng todo-todo. Sobrang grabe yung palakpakan nila doon. Ang galing talaga ni Czech Republic sa ipinakita niyang performance kahapon sa national costume. And then, hindi rin mawawala sa listahan natin, syempre, ang pambato ng Ecuador. Yes, Ecuador. Isa talaga siya sa mga talagang tawag pansin sa lahat, yung pa-iguana, red iguana niya. At talagang lahat talaga ay naloka sa kanya ng bonggang-bongga. The way kung paano niya igalaw to, the way kung paano niya i-move talaga yung lahat ng eksena niya doon, ay winner na winner. Sobrang winner talaga. At masasabi ko, in fairness talaga sa Ecuador, Panalo. And then, ayun. So, para naman sa last spot ko, ay nako, dito talaga na-amaze talaga ako at sigawan talaga yung lahat ng tao doon dahil kakaibang performance na ipinakita, syempre, ni Miss Thailand. Yes, ni Miss Grand Thailand. Grabe talaga yung kanyang execution. Grabe yung energy na binigay niya. Alive na alive. Plus, nandoon sa ang colorful ng kanyang national costume. Sobrang ganda the way kung paano niya ipiniresent. At masasabi ko, you are the best. So, <laughs> yan. So, talagang sobrang natuwa ako. At sobrang panalo talaga yung energy na binigay niya. At kahit si Jojo Bragais, sabi niya sa akin, ay nako, panalo talaga si, ano, sabi niya, panalo daw yung national costume ni Thailand. At ako din naman talaga, isa talaga siya sa mga the best para sa akin. So, yon. At ayun nga, so sila yung mga napili ko na best na national costume. So, twelve sila. So, sabi ko nga, lahat sila ay nagpakita ng magagandang performance. So, yung iba naman, hindi ganun kakabog yung performance. Pero masasabi ko, ang ganda ng creation. Lalo-lalo na syempre kay Philippines, na kulangan lang talaga ako yung buksan niya talaga yung ilaw, hindi talaga nag ano yon. Pero pagdating naman doon sa ano, naggana-gana naman siya. Saka yun doon na yung papasok na sa loob, sobrang sabi ko, hala, sayang, sana ganito yung ipinakita talagang ilaw, ang liwanag. Pero the way kung paano naman yan dalhin, ay talaga namang winner. So, yan. So, sila-sila ang mga pumasok para sa akin. So, sabi ko nga, job well done. Ang lahat naman ng seventy-seven candidates dito na nagkukumpit, in fairness naman sa kanila, lahat sila ay panalo ang execution. At syempre, yung pagod, hirap, yung gutom, halo-halo yan. But good luck and congratulations syempre sa lahat ng candidates. So, appreciate ko talaga yung ipinakita nilang national costume competition kahapon na naganap nga sa, ayun nga, sa Miss Grand International twenty twenty-five. And then, ayun, so syempre looking forward na tayo dito sa preliminary competition kung saan ito na talaga yung inaabangan natin ng matinding galawan ng mga candidates na nagkukumpit dito. Pero ikaw ang tatanungin ko, sa tingin mo, sino ang pasok sa banga o sa listahan mo bilang national costume? Ayun, sino ba ang nag the best para sa inyo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.